guys. Hello guys. For today's video, tudlo na ko sa si kung saan pagbasa. A, E. Eh. Eh. La, le, li, lo, lo. So, ma, me, mi, Sayo na kayo. No. Sige, paano ito siyang ha? Kung kabalo, bagay ka, basa. Ba, ka, da, ga, ha, la, ma. Ma. To, ay, da,

No. No. Bu. Bu. Ku. Di. Do. Go. ho O. No. Ma. Sibuk siya. Basta. siya. Sa'yo, sa'yo nga la... Basta. B This one. B Ay B. No. B D. Di, di na B. O, oh, sa'yo nga letter siya? Letter? I. Ha? D. D lagi di, na. D. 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 Kini? Do. O. Oh. O. si, Kini? si Go. si Say higo. Sani? A, A. E. I. O. U. So, ingunahan na po pagtulong ni Keisha para makabalo siya mabasa. Bye-bye guys! Bye!